Si Joshua ay nasa Korea. Pareho kami nasa Korea. Pero si Joshua ay pusong Pinoy. Ayan. So simulan natin agad. Joshua, short intro ng, ng from the time na paano kayo, kailan kayo dumating ng Pinas, paano kayo napunta ng Pinas, what brought you to the Philippines?
Ah, siguro mga three years old, ah, kasama na ko kasama ko na yung mga parents ko, they went to Philippines as a missionary.
Hmm. Na anong year sila dumating sa Philippines?
Ah, if I'm not mistaken, ah, we went to the Philippines. Ako po ang naalala ko is two thousand, year two thousand. But before ako pumunta ng Pilipinas kasama yung parents ko, nauna na po sila dun siguro nung hindi pa po ako ipinanganak. They were already in the Philippines. So, nung pinanganak po ako bumalik po sila ng Korea and then ayun, ah, kasama na po nila ako when it was year two thousand.
Ah, okay. Year two thousand. Okay, nung kasama ka.
Yeah.
Ikaw year two thousand, pero sila parents anong year ulit uh, na unang pumunta?
Parents ko is I think nineteen ninety-four or five, I think. Kasi na rin po before po naging missionary yung tatay ko, he was a like nagtatrabaho siya, dun siya nag-aral, nagtrabaho, nag-business and then, oh, yun, he met, ah, God, Jesus in his life and then yun, nag-turn into a missionary.
Ah, ganun katagal. Mm.
So, after studying, ah, theology, he came back to the Philippines to serve the Philippines and siyempre yung mga Pilipino, mga kababayan po natin.
I see. I see. Um, mind if I ask, anong anong religion or anong denomination kayo?
Baptist, born again po, Baptist.
Baptist born again.
Yes po.
Okay. So si father is a pastor.
Yes, a pastor.
Si Abonim. Ah, tapos si Omoni, ah,
Omoni is a housewife, ah, helping my dad, yes.
housewife, supporting the your father. Okay. Tapos ikaw, tsaka yung sister mo. Sister ba is younger or elder? Hmm.
Ah, five years yung age gap po namin. So, parang samchon na rin yung tawag niya sa'kin kasi medyo malaki yung age gap namin, pero ayun.
Mm, mm.
So, younger sister.
Okay. So si sister din, ah, dinala na rin siya sa Philippines.
Ayun, oo. Mas bata pa sa'kin nung pumunta siya ng Pilipinas.
Oo, so talagang okay. So talagang ano kayo, ah, mga laking Philippines na.
Yes.
Okay. Kung babalikan mo, ano yung ano, parang mga fun memories mo nung nasa ano ka, nasa Angeles ka?
Hmm.
Mga ah, unforgettable memories.
Kung babalikan ko Actually, marami pong mga memories, pero of course, I cannot share all the stories one at a time.
Oo. Eh,
Pero unahin na po natin sa pag sa pagkain, yung pinakapaborito ko po is talaga yung sisig.
eh, hmm,
Isa po sa mga naging good memories ko is actually dahil dun na po ako talaga lumaki from elementary hanggang college. So, my parents are missionary, so lumaki po ako talaga sa hirap kasi they are not parang working na merong income.
hmm,
Ah, they are only working as a volunteer, as a pastor.
mhm.
So, ah Wala po kami talaga, ah, any support or income.
Okay.
So, I was living by the only uh, yes.
Mhm. Modestly. Hmm.
So, I was really having hard time during my childhood days but, ah, one of the parang naging memorable is, ah, I grew up through the guidance of my parents and of course, through the help and the guidance of our Lord. So, lumaki po ako ng talagang nakita ko po kung ano po yung biyaya at tulong ng ating mahal na Panginoon.
Mm.
Pero dahil na-influence po ako ng aking mga magulang at dahil sa kanilang mabuting kamay at gabay.
Hmm.
So, ayan kasama niyo po ako ngayon dito sa ating live.
Hmm. Mm.
Yun po yung isa dun sa naging aking masayang alaala.
Oh. Um, kung nagkwento ka ng ano, ng sobrang, ah, ng magagandang experiences mo, may nare-recall ka bang ano, um, unfortunate, medyo parang hindi mo rin makakalimutan na na pangit na karanasan sa Philippines while you were growing up?
Hmm, kasi nung ngayon sikat na yung mga K-pop 'di ba marami. Yung panahon ko talaga nung unang dating namin sa Pilipinas walang masyadong mga Koreano, eh. Wala talaga masyadong mga nagbi-business, kakaunti lang talaga.
Okey.
And then sa Angeles kasi meron kaming ano, yung Korean Town.
Uh-huh.
Pati dun sa Korean Town kakaunti lang yung mga Koreano. Kaya pagka nakakita sila ng Koreano, ang unang tingin ng mga Pilipino, "Wow" "ah, mayaman 'yan, ano 'yan, rich kid 'yan."
Okey. Mm. Ah, ah.
Eh, yun nga yung tatay ko, eh, hindi sila hindi sila businessman. So, pagkadating ko ng school, eh, di lalapitan ako ng mga friend ko 'no, "Oh, na libre ka naman diyan, kain naman tayo, ah." Ay ano, diet ako ngayon, eh, pa- parang excuse ko konti 'no.
Mm. Hmm.
Ah, later on they discovered, ah, ano pala 'to, wala pala kaya yung palayaw ko nun pekeng Koreano.
Walang pera.
Kasi yung Koreano mayaman, eh, pero eto walang pera 'to, pekeng Koreano 'to, ah.
<laughs> Ay. <chuckles> Mukha lang Koreano.
And then yung nag-aral po ako ng elementary, meron kasing sikat na commercial nun.
Oo. Hmm.
Hindi ko alam kung anong biskwit yun, eh, pero bandang dulo sasabihin nung ano, yung announcer sabi, "Walang mata, walang mata." Kinakanta po nila yun, eh. So, pagpasok ko ng school, unang-unang bati sa'kin ng mga kaklase ko, mga teacher ko, "Oh, Joshua, gising na, gising, oh, bakit tulog ka pa?"
Uh-huh.
Kasi maliit daw yung mata ko, eh.
Ah.
So, they're always teasing me, "Walang mata, walang mata."
<laughs> Sorry, ah, natatawa ako, oh, hmm, bad ko, oh.
<unintelligible> Ayun.
<chuckles>
So, eh eh, siyempre ako lang yung naiiba sa kanila. Alam mo naman yung mga kasama nating mga Pilipino, laki-laki talaga ng mga mata nila, bilog na bilog.
Oo.
Inggit na inggit nga ako talaga sa kanila, eh.
Correct. Ah.
Kaya everytime na I go to school, they're always teasing me, "Ah, walang mata, walang mata." Eh, siyempre tanggap ko naman yun. Eh, siyempre nung una medyo ano pa, medyo alam mo naman yung mga bullying hindi tayo hindi natin talaga maiwasan.
Mm.
Pero as time passed by, naintindihan ko na hindi naman po talaga sa panlalait ng ating mga kasama kundi because I'm the one who is different from them, so hindi natin talaga maiwasan na.
Oo. Different.
So ayun, unti-unti natutunan ko na yung mga kultura, ugali, yung mga yung mga gano'ng atmosphere.
Correct. Mm, mm.
So, I was able to accept that kind of, ah, culture and like yung diwa, yung spirit of the Filipino.
Hmm. Mm.
So ayun, naging okey din naman hanggang sa, ah, I discovered that instead of na ako maging O P ako dito, mainis ako, magalit ako, eh, I don't have any choice but to survive here in the Philippines kasi nga andito nga kami.
Mhm. Oo. Mainis. Oo. Oo.
So, I need the help of my friends.
Oo.
So ayun, nakipagkaibigan ako, nakipaglaro ko, sige kung ano yung pinapalaro nila sa'kin pagka may postcard, postcard, jolen, jolen.
Oo. <chuckles>